Proseso naman, so we are BFAD approved and then halal, ano na rin tayo, certified. Talagang lahat in good process yung ating products.
Lalo na 'pag nagsisimula kasi mahirap yung ano, eh, yung mag-experiment. Saan mo kukunin yung ingredient mo, minsan napapamahal ka.
Trial and error nga eh.
Yon.
Saka minsan nagbabago yung lasa, yung consistent.
Oo.
And the first thing pa, ang number one dito is yung time management and the consistency of the flavor
Kaya,
Tama.
itself. Kung ano yung lasa today, yun pa rin yung lasa nyo bukas.
yung lasa.
So, walang mababago.
Tsaka minsan hindi mo alam kung magtutuloy-tuloy yung negosyo mo, eh. So, 'pag gusto niyo mag-try sa simula, dito mas convenient.
Ang isa pa nito is pag nabuksan mo yung aming mismong packaging, tatagal siya 6 months to 1 year. Room temp lang.
Ah, okey.
Hindi mo na kailangan i-freezer, hindi mo na kailangan i-chiller or kahit sa, basta room temp lang, wag lang naka-direct sa heat.
Okey.
So, hindi siya nagbubula, hindi siya nagmo-mold or anything. Let's say, yung pare sauce mo, gawin natin na using our brand, mix-mix lang ng all together. Yun na, ang bilis, isasama mo na lang dun sa ano mo.
Lagay ka na ng lagay.
Lagay lang ng
Eh, di mas dadami yung tao sa paresan ni Diwata niyan 'pag
Yes, oo.
Mas
Kunyari,
mas mura.
mabilis sa serving, lalo.
o kaya yung iba, yung pares, gusto nila ng konting may anghang. Pwede mo isama dun yung aming chili sauce namin.
Chili.
Ipapatak mo lang dun sa pares mo, pump lang sila doon, tas haluin ng konti, at least may maanghang ka na na pares mo.
Yung mga naghahanap kasi ng gano'n, yung mga
Oo, meron ganun talaga.
Pwede kang mag-introduce chili.
May gusto ng maanghang, meron namang ayaw. So, maganda rin siya.
Kasi
sa
So pwede din.
kapag
akin talaga, yung chili sauce na lang.
Oo.
sili kasi talaga minsan natutuyo, di ba kailangan i-ref.
Oo.
Unlike to na buhos-buhos.
Ito kasi syrup.
Buhos-buhos na lang.
Yun nga, ang kinaganda kasi dito, pag halimbawa, magigisa ka pa, bawang sibuyas, magbabalat ka, ang dami. Pag ang dami mo napabili ng mga ano mo, ng mga ingredients mo, nasisira dyan, di ba, nabubulok. Unlike yun, timplado na siya, wala ka nabulukan kasi 6 months to 1 year nga yung tinatagal niya.
Tsaka mabilis nang gawin kasi isang buhusan na lang, hindi ka na maghihiwa, hindi ka na magbabalat.
Yes, ganun na lang siya. Wala na
So,
Tama.
talaga.
Oo, oh, yun na yun.
Sauce na,
mabilis na sa lahat ng proseso.
Tsaka malinis, yun ang importante 'pag nagbi-business ka, eh.
ginawa. Yeah. Made it easy for mga business owners.
Tama. Siyempre importante yun.
Ayun.
Ayos, ganda, easy.
Yes.
Kaya pala easy.
Oh, very easy. The word itself.
Very easy.
Ngayon alam ko na kung bakit easy.
Oo.
Kaya pala easy yung lahat.
Easy lang pala gawin lahat.
Nandun na lahat.
Oo.
Yes, mapagaa. At ang easy ng pera kasi yung food cost mo napakababa.
True.
Tama.
Hindi, importante talaga, consistent yung lasa.
Ang bilis ng ano.
Yun ang talaga siya.
Yun ang number one for the food.
Kasi minsan, di ba, magano, ba't iba na yung timpla ngayon?
Oo, iba na yung timpla.
Yun.
Kasi dati nag-chicken wings ako yung unli sa Sampaloc. Anong nangyari? Pag iba yung nagtimpla, iba rin yung lasa.
Iba rin.
Tsaka 'pag naubusan.
Yun. For our breading mix, meron kang chicken.
Parang takal, ano na.
So, hindi ka na magtimpla ng
Tsaka mabilis. Parang din lahat eh.
Oo.
flour, cornstarch mo, salt and pepper, or anything. Yung breading mix lang namin, isama mo lang yan sa water. Yun na yun. Kung ano yung lasa ng chicken mo kahapon, bukas yan pa rin yun.
Oo, sa bagay.
Yun ang importante talaga.
Yun.
Pero bawal unli wings. Baka ibulsa nila. <laughs> <laughs> Kakaiba na ngayon yung mga tao.
Maglagay tayo ng detector. Nakaka-detect ng may dala kang
Pag may
Bigla,
sikin, may tumunog.
buto. <laughs>
may chicken
Oo.
May chicken sa bulsa.
sa bulsa.
May sikin ka sa bulsa, may tumunog o kaya hinabol ka ng aso.
<laughs> Oo, tama.
May aso ka doon, no? Aamoy na lang.
Oo, naamoy niya yung manok doon.
Delikado na nga sa panahon ngayon.
Lalo sa kanya, di ka mapapansin. Dami ng tao, di ka mapapansin.
Kaya nga, nagte-take out nga ng pares eh.
Yung take out.
So yan, dahil
<laughs> Pati sabaw.
Jay.
may mga ganyan. So maraming ano eh, kung another preparation, hindi naman sa ano, di ba? Siyempre, the Diwata Pares itself, yun na yung kilala sa'yo talaga, as in nakilala. Pero kung magdadagdag ka na, oh, parang pares, may iba pa kayong ibang
Fasting kasi ako, 1 meal per day lang. So, gabi na. So,
Yes, so actually pinaplano ko din naman na yan kung ano pang dapat idagdag, di
menu, pwede mong ilagay. So
1
ba?
Dagdag.
Gano'n naman tayo kasi para
maidagdag.
Pwede pa naman bitaw-bitaw.
pag nagsawa na dun sa pares natin, meron tayong ibang pwedeng
May bago ka naman.
Bagong lasa.
pagpilian nila na ibang
Hindi, wala na yung blood na.
Tama.
Kung magustuhan din nila, di ba?
option, di ba? So, yes, oo.
O may Diwata Teriyaki Chicken.
That's trending.
Meron kami dyan.
Correct.
Sweet and sour. May honey butter.
Ano lang ako, 1 meal per day.
Ang dami, madaming choices.
Yung spicy sa pares ang masarap.
Tapos dapat wala akong makain na heavy pag
Naghahanap din ako ng ganyan.
Spicy pares.
kasi pag dapat
Spicy.
Add mo lang yung konting sauce lang namin doon sa ano mo, yung sauce mismo.
tuloy-tuloy na. Ano na, taon na.
Minsan ko sa sauce
Pero oo, pero parang
Buhos mo lang doon. Yun na.
lang pala, no? Buhusan lang, yun na yun.
atake na.
Unlike sili, magtatadtad ka pa.
Dadagdag ka.
Minsan, pag ang dami mo na pamalengke, nabulok na dyan, diba?
Nangyayari talaga yan kahit sa akin.
Special.
So, mas maganda pa rin talaga kasi at least baka mapapabilis na tapos maganda pa.
Franchise ko, mag-order mga price.
So, saan nila mahanap ang easy?
Papasabay mo pa.
Syempre, ang Easy Brand mahanap natin dito. Number one dito sa Easy Brand, Banawe, Quezon City. Tapos meron naman tayo Luzon, Visayas, Mindanao na mga distributor. Meron tayong Cebu, Davao, even Zamboanga, marami talaga. And also available in Shopee, Lazada, at syempre yung Grab, kapartner na rin namin.
Wow!
Yan.
Nice.
So marami talaga siya nationwide.
Madali pala mag-order. Kahit saan meron.
So, madali magnegosyo.
Kung tutuusin na, parang kailangan pa nga talaga ng distributor ni Easy Brand dahil sobrang kilala na siya, talagang sobrang nakikilala naman talaga ni si
Oo.
Oo, tama.
Easy Brand. So, naghahanap pa kung saan pwede pang maglagay ng mga branches.
Yan yung gamit kong juice sa Armansion Tagaytay at saka sa Armansion Calauan, Laguna. Easy Brand yung juice ko doon.
Eh, LA doon to.
At ang laging feedback nila, ang sarap daw ng light.
Ah, lychee, oo, lychee, yan.
Yung lychee nga natin mga masarap. Wala eh.
Kahit nga walang yelo, di ba may iba yung juice? Parang ang sama pag walang yelo. Yun kasi parang sakto yung lasa.
Mm.
Hindi siya matamis, hindi siya matabang, ganun.
Tas may coffee na rin tayo. So, for iced coffee, tapos kung gusto naman nila mainit, pwede din yung nga. At kung magpapa-franchise nga, halimbawa, gawa kayo ng mga maliliit na kiosk, from rice topping mo, kunyari meron kang mga rice in a box, maglagay ka dyan ng prop, mga prop mo, may milk juice ka na, may fruit juice ka na, may coffee ka pa, meron ka pang fries. So, parang all in, ang dami mong ano, sama-sama na magkakatabi.
Lahat na. Tama.
Nandito na lahat.
Dito na lahat.
<laughs> Wala na nga hanapin pa.
Mura pa.
Tama, yes.
Sa easy na.
Affordable, affordable.
<laughs> Yes, sa easy.
Sobrang easy. <laughs> Ang sabi nga, mapapa-easy ang lapit ng money with Easy Brand. <laughs>
Ayun pala eh.
So, ayun. Punta na kayo dito sa Banawe branch. At ngayon nga meron kami event kung saan mamimigay kami ng mga air fryer, bigas, vape, chip products. Ayan. Ang dami namin pamimigay ngayon, pati cash at mga gadgets. So, kita kits! <laughs>
Kaya yung mga gusto magnegosyo dyan, gusto magsimula, alam niyo na kung sino pupuntahan nyo. Dito lang yan sa Easy Brand.
Alright.
Motivate mo naman sila.
So, ito yung pwede nating makita dito yung drinks para kumbaga yung mga nag-start ng ano for the franchising.
Oh, mga gusto magnegosyo.
Si Barista Romel, siya yung actually yung training pa nga namin free para dun sa gusto talagang magkaroon ng mga business for ano, pang milk tea, coffee, mga kiosk or franchising. Libre namin i-share yung training sa mga gusto talagang may free training, ituturo yung paano yung recipe and mismong yung after ano talaga niya, pagka nag-start ka, makikita mo yung gaano kababa yung food cost talaga.
So may training.
So, makakakonsume ka. Kung tutuusin, ang isang baso natin, maka ano lang tayo ng halagang 12 to 15 pesos. Tapos nakikita niyo, ibebenta natin ng 100 plus ang isang baso. So, ganun kababa yung, kung mapapaganda mo pa yan na kunyari may sarili ka pang magandang baso mo or mismo sa mga restaurant, magandang baso, lagyan ka ng mga whipping cream. Actually, yung aming whipped cream, meron na rin kami dyan, yung aming powder base para magamit natin. Kasi kung gagamit tayo nung sinishake pa na whipped cream, madali kasing masira yon. Sa amin ginagawa all from scratch, mabilis lang gamitin. Hindi ka matatapunan. Okay?
Good news yan sa ano, ito habol ko pa, good news yan sa lahat ng mga OFW na naghahanap ng negosyo, papagsisimulan, investment. So nandito yung Easy Brand para matulungan kayo kasi nagpo-provide sila ng proper training, consultation para hindi kayo malugi. Kasi syempre ma'am, hard-earned money yan ng mga OFW eh. So isa to sa mga venture na pwede nyong tignan. Nandito ang team nila para suportahan kayo all throughout. So maraming branches, hindi na kayo mag-experiment, may concept na rin silang pwedeng itulong sa inyo. Kasi ma'am, yung mga OFW kasi yan yung kulang. Walang nag-guide sa kanila. Kaya karamihan na scam sila.
Yun.
So ang Easy Brand, tutulungan kayo from start, idea, tapos investment nyo super minimal kasi hindi na kayo mag-experiment ng kung ano-ano pa.
It's very yes, legit yan.
So lahat ng ingredients, mag-isip kayo, milk tea, coffee shop, french
French fries.
Rice, yan.
fries, ano pa, rice toppings,
Mga rice in the box, yan, mga rice
Sabi.
rice in a box, lahat nandito na.
topping.
Saka kasi isang ano lang nila, oh, imagine nyo, parang 352 pesos. Tapos melon na siya, parang juice na, baso na lang. Pwede ka na magsimula sa 300, mga 400 pesos, meron ka ng sarili mong juice store. Then palaguin mo hanggang sa magkaroon ka na ng iba't ibang flavor.
Yes, meron. Yeah.
Kasi karamihan ng iba, babayaran mo yung training pagka mahal-mahal. Tapos sa dulo, wala ka pa palang negosyo.
Libre yan, ma'am.
Yes,
Ayan.
Ah, libre.
libre yung training. Yes.
Libre training.
May after sales.
Libre training para after sales, yeah.
Pero tsaka malaking company ng Easy Brand eh. Gano'n na po kayo katagal?
Actually, ano, nag-start tayo ng 2014.
2014.
So nag-ano naman tayo, nag-boom tayo ng 2018. Tapos hanggang dumami na talaga ng mga branches. Even mga big companies ng franchising, Easy Brand po ang aming
Marami silang sinusuplayan ng malalaking kumpanya na ngayon. So huwag na kayo maghanap ng iba.
Ito na yun.
Nandito na.
Ito na yun.
Ito na
You will never
Marketan, oh.
yung sign.
go wrong. Yan, with Easy.
Pag napanood nyo yun, ito na yung sign.
Ito na yung sign.
Ito na yun.
Exactly.
Nandito na nga kami. Ito na yung sign.
Naghanap kayo ng sign, ito na yun.
Proud Pinoy.
Proud Pinoy.
Ito na yung, oh, Proud Pinoy.
Yan, Proud Pinoy.
Ito na yung sign na kailangan nyo na magtagumpay sa buhay.
Saka ito yung gamit naming juice ni Diwata. Kayo pa ba?
Tama.
Correct.
Ayan, tama.
Oh.
Yes, sa mga paresan namin, Easy Brand.
Bilang nandito rin si Diwata, bilang siya yung tinitignan ngayon ng Pilipinas na nagtagumpay, simula baba nagtagumpay siya. So isa siyang inspirasyon sa inyong lahat. Ayun.
Oh, yan. Pwede muna kayo uminom bago tayo lumabas para hindi mainit. You want to try?
Ayan, parang gusto ko i-try yung kulay pula. Pwede ba to? Pwede tikman?
Oh, cheers.
Kasi
Yan.
Cheers, cheers, cheers.
Yung isa ay coffee.
Oh, tusok tayo. Cheers tayo. Wala kayo.
Coffee. Cocktails and coffee.
Ito, ano to? Baka malasing ako dito ah.
Non-alcoholic.
ito natikman ko na kanina.
Juice lang.
Hindi naman, juice lang.
Ito, cocktails.
Oh, cheers!
Sarap.
Oh,
Oh, cheers, cheers.
Cheers.
cheers muna.
Cheers.
Cheers.
Oh, Diwata, cheers.
Ano to, nakakalasing ba to, Char?
<laughs>
Ah.
Here.
Baka magbawi kami sa labas mamaya.
Congratulations sa Easy Brand. More success to come.
Sarap. Sarap tong red.
Sana dumami pa kayo, ma'am. At sana marami kayong matulungan pa.
Para may ka.
Ayan.
May ano, may alcohol.
Akin din ata meron.
Pwede ba sabihin easy for
Wala po.
Meron.
me, easy for you? 1, 2, 3.
Saan pa titingin? Easy for me, easy for you. Saan?
Ah, here pala.
Ayan. One. Easy for me, easy for you. Game. 1, 2, 3. Easy for me, easy for you.
Easy for me, easy for you.
Ayan.
Isa pa.
Saan?
Sa kanila.
Ah, dito.
Oh, dito, dito, dito.
Sa amin.
Sa 1, 2, 3.
Easy for me, easy for you.
Easy for me, easy for you.
Ayun, let's go.
Sige po.
Dapat talaga yung alak yung gusto. Baka magbawi dyan mamaya.
Hindi na natuloy.
Nagbawi dyan eh, no?
Nalasing.
50K, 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 50K.
Pati pag-reach, ano.
Binato na lang yung bundle, hindi na yun.